Hi, hello mga lalabs! So ayan, kamusta po kayo? So a day in my life ulit tayo. So hapon itong lalabs na kaganapan. So ayan, nandito sila sa mall ngayon. Yan, sinusulit ng mga bata yung bakasyon habang wala pang school. So ayan, yung lalaki ko, yan, nagda-drive siya. So, pero mga lalabs, hindi siya pwedeng maging driver kasi kaskasero siya. <laughs> Tingnan nyo naman yan. Lagi siyang nababangga. Ay nako, ang dami niya niyang ano nito, violation. So ayan, tingnan niya naman yan, no. So ayan, gusto din yata niya maging matutong mag-drive ng mga sasakyan. So ayan, at yung kapatid naman niya, yung ate niya, busy na naman sa kadudot-dot. So ayan, nakapagbakasyon sila sa Maynila dahil walang pasok. So kagagaling lang nila mga lalabs sa Iloilo. So nagbakasyon sila sa Iloilo doon sa side ng father nila. Yan, sa tito nila. So ayan, kaya bumalik na sila sa Maynila dahil kailangan na nila ng tatay nila magtrabaho. So ayan, pinapayagan ko magbakasyon ng mga bata, mga lalab, sa tatay nila kapag bakasyon para makasama naman nila yung father nila. So ayan, busy-busy sa paglalaro yung anak kong lalaki. So ayan, mga malalaki na yung mga anak kong mga lalabs, parang kailan lang, ang bilis talaga ng panahon. Ngayon, may susunod na ano, may binata na ko. So yan lang, thank you for watching.